Katulad ng sinabi ko, meron na silang relasyon.
Mm.
Talagang, talagang, pinin, talagang dinahan-dahan sila nito, nitong C P P, N P A, N D F. So, so kunyari, pagpunta namin sa U N, ano, Franco, Ina, mga kababayan, na pagpunta namin doon, sa sinabi namin, binigay namin yung report namin, tinataasan pa kami ng kilay. Pagkatapos nun, aalis sila for dinner, kasama nila yung mga C P P kasi matagal na sila magkakakilala. Tapos ang isasabihin sa inyo, paano naging, ang sasabihin ng U N sa amin, paano naging terorista yan? Eh, eh madre yan o pare yan. Ganon ang understanding nila kung anong ibig sabihin ng terorista. Hindi nila alam na ang mga terorista dito sa Pilipinas ay napaka, napakadaming maskara. So to answer your question, that's it. That's it. Meron silang ginawang relasyon. Yung, yung sinasabi ni Eric na alliance building, talagang dinahan-dahan nila. Ganun yung ginawa nila sa mga eskwela natin, sa mga simbahan natin, sa mga labor organization. At dinahan-dahan siya, built a relationship and, and won his trust. Ganun ang ginawa sa mga anak natin bago ginawang N P A.